Hello mga kabusing. Nagna-night hunting kami kasama si Pamangkin at saka si Bayaw nandun, oh. Ayun. Samahan nyo kami mga kabusing sa paghunt ng gagamba ngayong gabi. Dito lang sa ibang spot na naman. Ayun, si Dongkoy at saka si Pamangkin, si Tingdi. Ang uy. Ngit-ngit man. Mga kabusing, may nakita si Pamangkin dito. Tingnan natin. Ayun. Yun, ang gagamba oh mga kabusing. Ano na siya, TM size na siya mga kabusing oh. Yan. Maitim. Dito lang nakita mga kabusing ni Pamangkin. Shout out pala kay Idol Alan Lopez. Nasa ano yan mga kabusing sa DYHP. At saka kay Pete Malod TV. Shout out sa iyo Idol. Nandito na kami, nang hunt na kami ngayon. Ayan oh. Yan. Good size na yan mga kabusing, kunin natin. Ayun, tumalon. Okay. Hello mga kabusing. May nakita tayong gagamba dito. Ayun oh. Kaso lang mga kabusing, kulang yung mga galamay niya sa right side. Yung tatlong galamay, nawala. Yun oh. Kawawang gagamba mga kabusing. Kulang galamay. Kinain siguro to ng ibon. Tapos nakawala siya. Ayan. Kawawang gagamba. Mabuti nakagawa pa siya ng bahay pero maliit lang. Yung bahay niya mga kabusing maliit lang oh. Shout out nga pala kay Gagambal TV, GB Davao TV at kay Idol Gagampit.
Okay. Hindi lang natin kunin na kawawa namang gagamba to. May mga maliliit pa dito oh, mga kabusing. Ayan. Maliit pa. Okay. Mga kabusing, may nakita tayo dito. Tingnan natin kung malaki na ba siya. Medyo kulang pa siya sa laki mga kabusing. Ayan. Mga kabusing, may nakita na naman si Pamangkin dito. Ang talas ng mata ni Pamangkin. Bali, pangalawa na itong kita niya mga kabusing. Ayan, tingnan natin kung malaki na ba. Ayan siya. Ayun. Bali, ano mga kabusing, ito yung bahay niya. Ayan. Tapos tumakbo yung gagamba doon. Ayan. Ayan yung gagamba. Pero alanganin pa mga kabusing. Alanganin pa daw. Hindi lang muna natin kunin. Palakihin muna natin dito siya. Okay. Mga kabusing, may nakita na naman si Pamangkin dito. Ayan oh. Ayan, tumiklop. Hello mga kabusing. May nakita tayo ditong gagamba. Hindi pa nagbabahay mga kabusing. Ayan oh. Hindi pa nagbabahay, nagsisimula pa siguro to pagbabahay. Ayan. Gandang gagamba pero butyog. Butyog siya mga kabusing. Ayan, dito lang. Nakita natin oh. Yun. Butyog ng gagamba. Ayan, hindi lang natin kunin. Paramihin natin sila dito mga kabusing. Okay, para mangitlog siya dito. Yun oh, ganda sana. Shout out nga pala kay Mike Lubiano Mike at saka kay Joyce Villarin. Shout out sa inyo. Nandito tayo, naghahunt tayo ngayon. Kasama si Pamangkin at si Bayaw. Ayan dito. Yung nakita natin, butyog lang mga kabusing. Iwan lang natin dito. Sayang naman kung kukunin natin to. Magparami siya dito mga kabusing. Okay. Hindi lang natin kunin. Hello mga kabusing, pauwi na kami. May nakita na si Bayaw.
Musa.
<laughs>
Natutugdak ko pula lang.
Yan, si Bayaw at saka si Pamangkin. Pauwi na kami mga kabusing. Naunahan kami sa spot namin. May nanghanap na. Kaya may natira doon, konti na lang. Kaya pauwi na kami. Paki-subscribe na lang mga kabusing. Like, share, comment sa ating YouTube channel.
Munang kanon gamay ro.
At saka yung bell natin mga kabusing, huwag kalimutan para updated kayo sa mga bagong video natin. Okay. Maraming salamat sa panonood at sa mga bagong subscriber natin. Maraming salamat.